Not, eskwela gibalik para di ka mahirapan sa trabaho. Natakot ka na magbalik. Si Maki nga, ang anak ko. Eh, duha na ka bisis nagbalik. Pero eskwela Japon siya. Eskwela Japon kay bata ka pa. Wala problema pag eskwela bisan may edad na. Ni eskwela, sa may grade nimo? Sa grade nimo? Grade 2, grade 3?
Grade 1.
Ah, grade 1 ka pa?
Dikir.
Pila edad ni? Pila edad niya?
Jis.
Jis na, grade 1 pa. Balik di ka.
Balik ka sa bukay.
Grade 1 po to. Grabe na. Si Gladys, grade 4 na.
Ha?
Grade 4.
Kaklase ka lang sila Maki.
<laughs> Ano pala to? Mag 9 pa lang to. Ah, bunot yun. Basta wala klase. Magbulig sa mga ginikanan. Sige, hala, bunot. Ano anong trabaho, bulig. Oh, matulin pa ni magbunot. Dala sa bunot. Not. Taka, matulin pa ni magbunot. Dala mo ha. Ha?
Nga pa rin siya.
Ama yung palawan niya? Baylo ka mo.
Ha?
Ah, <laughs> baylo. <laughs> Guba man na yung palawan, no? Trabaho ka pa. Ilang taon ka na? Pinot?
Hmm?
Pilang taon ka na?
Edad ko?
Oh,
15.
15 ka na?
Ha?
15 na?
15.
11!
Sina ako.
Ha?
Patricia ako.
Ah, 13. Tama kasi Maki mag 11 na, mag 12 na. Dako ka naman dati pag Ha?
Mangod ko si Maki. Mangod ko si Maki.
Dako ka naman dati pag abot ko dire, dako ka naman.
Ah, mapak nga gamay-gamay pa siya.
Gamay pa kayo. Oh, nagtrabaho pa sa Palawan. Binagha ka bata. <laughs> Binagha ka bata, nagtrabaho pa sa Palawan. Hello guys, kawawa mga bata na to. Tingnan nyo po oh. Paskong Pasko, nagbunot dito sa Niyugan. Kasi walang ibang hanap buhay, walang panghanda itong mga bata to. Kung sino man magtulong dyan, o sino man ang nakikita sa video ni ito, please na lang po, panoodin nyo at huwag nyo kalimutan na i-subscribe or i-like yung mga bata na to. Nagpumilit, naghanap buhay para mabuhay ang kanilang mga mga magulang. Kasi yung magulang nito mahirap na rin naggalaw kasi may karamdaman na sa kanilang katawan. Ito po mga bata na to, kawawa, oh. Isa 13 anyos, isa 10 years old. So wala daw silang pasok ngayon, kaya nga nagtulong sila or nagbunot para makapira, makabili ng bigas na pangkain nila po, mga guys. Hi, good morning po sa inyo lahat, mga aking subscriber. Please lang po, panood niyo yung video na ito. Isang mga kapatid natin or mga kabataan natin na ganitong mga sitwasyon. Paskong Pasko. Pero nandito sila sa trabaho para makatulong sa kanilang magulang po. Please na lang po. Tingnan nyo po ang video na to. Bye-bye!